Hello guys. Good afternoon po everyone. Good afternoon. Ako ay pauwi na po. Dumaan ako dyan sa Eurospin. Eurospin yan, no? Supermarket dyan. Bumili, bumili ako ng tahong. Bumili ako ng tahong ni Carla. Eh, sahog ko po sa spaghetti. Yung tahong nasa karton na. Yung ready na ba? Tingnan. Yung tahong. Wala ko ng ganito tahong. Isahog ko po sa spaghetti. Kaya, uuwi na ako. Thanks for watching guys. Shout out po sa inyong lahat. Shout out. Kamusta po kayo? Galing pa akong trabaho po. Dumaan ang supermarket sa Eurospin po. Eurospin. Bumili ng tahong ni Carla. Eh, sahog ko po sa spaghetti. Ganun. Shout out po sa inyong lahat. Bukid-bukid dito ang, ang daanan ko. Shortcut na daan. May shortcut kasi na daan dito sa amin. Kaya lang dadaan ka ng, ng park po, ng bukid-bukid. Ganun. Ito po ang daanan ko. Yan po ang bukid daanan ko. Shortcut po yan. Shortcut pa uwi sa bahay. Kasi kung doon ako sa kabila po dadaan, ay mahaba po ang ikutin. Dito po shortcut sa bukid. Park po yan, park. Yung gin, nag-live ako dyan, malapad dyan dyan, park. Ganun. Kaya itong daanan ko po. Shortcut pa uwi sa bahay. Parang sa probinsya lang ba? <laughs> Ganun. Shout out po sa inyong lahat. Kay Manilyn Bisinyo po. Thank, thank you sa mga good comment mo po. Alam ko kung nanood ka po, nanood ng ano, ng whole video dahil nakikita po sa comment. Yan po ang pag ang premium ko po yung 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 sinasabi ko sa video. Ayun ang kino-comment niya, yung sinusummarize niya ang akin na topic sa vlog. Parang ganun. Parang nagle-leksyon ba? <laughs> Ako ang inyo, ako inyo teacher. I-summarize yung aking topic. Ganun. Yan, hiningal ako sa bukid. Ito flat na ang daanan ko. Then po sa bahay, sa amin, yung mga kan dyan. Sa bahay ng terrace doon na na bina na ang yung terrace na na Tinatambayan ko po minsan. Doon ako nagsasampay. Andun. Yan ang terrace. Ganun. Daanan ko pa uwi. Ito po ang zona ng aking tinitirahan. Dito po. Dito po sa zona na to ay thirty-three o thirty-four years na ako dito nakatira. Kasi dumating ako dito, ano, magti twenty. Magti twenty, twenty years old. Dito ako nag twenty. Eh, <laughs> ganun. Dito ako nag twenty. nineteen and a half lang ako dumating dito. Dito ako nag twenty. Ngayon po ay fifty-two na ako. Kaya, ganun. Magti, magti thirty-three years pa lang naman pala ako dito. thirty-three years. Kaya ganun. Shout out po sa inyong lahat. Hello po, shout out po sa sa kay Leo Hara, kay kay Lizel Hara po, mga cousin ko po nga minsan na na-visit din na-visit din sila sa aking video sa YouTube. Thank you po sa inyo. Thank you po. Ito na, malapit na ako sa aking sa aking ano tinitirhan. Shout out po sa inyong lahat, sa kay Nini Obias, nakikita ko sa aking ano YouTube. Uy, yan ano na, hinarvest na lahat yung ano. May natitira pa naman yung lemon. Kita yung lemon nung ginvlog ko dito. Hinarvest na po. Hinarvest na ang, ang, ang lemon dito, hinarvest na, tingnan nyo. Kunti na lang natira po sa, sa lemon dito ng vlog ko po. Kunti na lang natira sa lemon, no. Tingnan nyo. Ila, ila, ilan peraso na lang natitira. Hinarvest na, na, hinarvest na nila. Ayan. May natira pa naman. Ah, ganun. Ito, may natira pa naman. May konti pa naman natira. Kukunin nga natin yung isa. Ilagay natin sa tubig. Para mainom ito po. Kunin natin.
Ito po, kunin natin. Ayan. Ako. Tayo dito ng isa. Ano natin. Hindi naman tayo kukuha na ano ng marami dahil baka masira din ang lemon. Ayun sana ang laki-laki no no. Ayan no. Ang laki no no. Ayan. Ayan ang gusto kong kunin. Kukunin ko kaya. Teka. Ayan po, kinuha ko ng isa. Hindi natin kunin lahat. Eh ano lang, gamitin lang para sa tubig po. Ano ko lang sa tubig para inumin. Ano. Hinarvest na po ng ng pinsan siguro ng may-ari. Hinarvest na ng pinsan ng may-ari. May tinira naman siyang konti. Paras pa ng ano, ng prutas na prawns. Pumunta sa dito, hinarvest niya lahat. Hindi naman lang kami pinatikman. Kaya ganun. Eh, ngayon ako ay may nakuha. <laughs> May nakuha ako. Tingnan natin dito. Lahat. Wala. Walang sulat. Kaya ganun. Ako ay nasa sa ano na po ako sa hagdan. Paakyat na po ako sa bahay. Luma lang po to ang kwan, ang palasyo na tinitirhan ko. Ito po yung halaman ko. Sa hagdan. Ayan. Healthy, healthy ang halaman ko dyan. Healthy, healthy. Yan po isa. Ang healthy po yan. Nalala niyo yung tinanim ko sa garden. Ayan na siya. Ayan na siya. Mga bagong dahon na yan kasi yung luma niyang dahon. Nagdilaw na po yun. Ganun. Kaya ako nandito na sa bahay po. Nandito na po ako sa bahay. Tingnan natin yan sa terrace kung ano ang situation sa terrace. Maano, matigas yung yung ano, pagbukas. Matigas. Ayan. Hindi mabuksan. Ayan mo na. Sige guys, ako ay papasok na po sa bahay. Dahil may bit-bit po ako. Ang susi ko. Sige guys, thanks for watching po sa inyo. Thanks for watching. Ayan, nabuksan ko rin sa huli sa ano. <laughs> Matigas ang ano yung ang pintuan ng ano ng terrace. Nabuksan ko rin. Ito muna tayo magtambay sa terrace.
Hello po sa inyong lahat. Shout out po. Ayan po ang view ng terrace. Shout out po sa mga naga, nagbibisit po sa aking video, sa aking YouTube channel at nanonood po ng aking mga video. Salamat po sa inyo. Pag nakikita ko po ay maraming views ang aking videos, ay titingnan ko po kung sino ang more nga nag-comment at nag-watching po ay may premyo po sa akin. Isa pa lang napili ko diyan si Manilin. Kaya next week po eh, isend ko sa ka kanila yung ano, yung presyo ng bigas. Kahit kahit pa konti-konti lang makatulong, kahit dalawang pamilya lang matulungan ko every ano, every two weeks o every three weeks magbibigay po ako ng tag twenty-five kilos ng bigas. Dalawa po uh, person ang pipiliin ko every two weeks or three weeks. Depende kung may sobra sa budget, kaya mapadala kaagad. Kaya ganun. Panoorin niyo po aking mga video para may premyo po kayo sa akin. At saka ipasubscribe niyo naman po ako, patulong naman po pasubscribe para ma-monetize po ako. Sayang kasi ang aking mga videos na may ads, sayang. Kasi nakikita ko po sa recap nga nga gina-send po ni YouTube sa akin, nakikita ko po na ma medyo okay man, naman ang revenue ko, kaya lang ang subscriber po ang kulang sa akin, kaya hindi pa ako mababayaran ni YouTube dahil hindi pa po ako monetize sa subscriber sa sa ano pa lang sa mga videos. Kaya ganun. O sige guys, ako ay magpahinga muna dahil pagod na pagod po ako today. Thanks for watching po sa inyo. Watching watching po sa aking mga videos at pasubscribe po para kayo ay mapremyohan. Para matuwa naman ako na kung uh, sinusuportahan niyo po ang YouTube ko. Kasi sa Facebook po wala nang magagawa dyan sa Facebook. Hindi na yan maka, ma-recover ang ano, ang green dyan, ang green. Kasi laging nag-green na tapos may mga mga bawal po, eh amat-amat na naman nag, nagpupula, amat-amat naman nag-red. Mared ang isa tapos masundan ng sunod na week ang isa naman, tapos within one month lahat na red na.
Kaya nawalan po ako ng gana sa Facebook. Kaya ayun, posting-posting pa rin. Para hindi naman ma, ano, maabulis ang aking uh, Facebook. Sa YouTube po ako mag, ano, mag-concentrate. Kung sana ang mga follower ko diyan sa sa Facebook, kung suportahan niyo po ako sa YouTube, doon tayo sa YouTube magbigay ng premyo. Kaya ganon. Nag, nag-ano muna ako dahil ano po, yung views ko po sa mga ngayong buwan po ay konti lang po. Tag twenty-one, thirty-one, forty-one. Kaya konti po. Iba po sa Facebook din ang views kaysa YouTube. Dahil sa YouTube po parang konti lang nanonood. Kaya sayang sana ang sa Facebook na views sana, sayang sana sa YouTube sana nyo ako suportahan. Kasi sa YouTube po ay kikita po tayo sa YouTube. Basta ma-monetize na po, kikita po tayo sa YouTube. Sige guys, sana marami pa mag-subscribe, mag-subscribe sa akin. Sana. Wish ko lang. Thanks for watching po sa inyo. Thanks for watching. Ako ay magpahinga muna sa bahay. Thanks for watching.